Mga Sisi Love, so ngayong araw nga, sasamahan natin yung aking kaibigan na mamili ng ibibigay dun sa baby na nakita niya dun sa baba ng M R T. Umabot nga po pala kami ng six thousand ninety pesos. Shoutout na din po pala sa mga baggage counter ng Makati and Landmark. Thank you so much po sa inyo kuya sa pagtulong po sa amin na magbuhat sa aming mga pinamili. Fast forward na nga po tayo guys. So nandito na nga po tayo sa bahay nila Ate Mary Jane. So ito po pala yung kanilang maliit na tahanan na pinagkakasya po nila ang kanilang pamilya, kasama na din po ang pamilya ng kanyang nanay. Guys, sa mga nagtatanong kung nasan yung asawa ni Ate Mary Jane, siya po ay nandito sa bahay nila pero sa kasalukuyan po siya po ay may sakit. Kaya guys, tigilan po natin yung panghusga sa kapwa natin. Hindi man po nila ginusto yung sitwasyon kung nasan sila, pero yun lang po yung choice na meron sila. Kaya po, instead na husgahan, tulungan na lang po natin sila. So guys, ito na nga po pala lahat yung mga napamili namin and binigay naming tulong sa kanila. Maraming maraming salamat po sa mga nagpaabot ng tulong, sa kaibigan ko po na nagpost nito, at sa mga tao na nag-extend ng kanilang helping hand para maipabot po yung tulong kay Ate Mary Jane. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na tumulong. Hindi po magiging posible itong lahat kung hindi po dahil sa ating lahat na nagtutulungan. And shoutout na din po kay Kuyang Grab Rider na tumulong din sa amin, sumama, nagtiyagang magbuhat. And syempre, sa kaibigan ko na mula noon, two thousand